May nagpadala sa akin isang video ng engkwentro kaninang umaga lamang ito sa Bilar, Bohol. Panoorin natin konti yung clip. Makita natin ano ang kaganapan dito.
Ala, patay. Gagawin. Wala na. Iba na tumba. Salata ito ang kanding na.
Yung mga pabo, stability under pressure mga pabo. Nakikita ko, hindi natakot.
Woo!
Nasa crossfire sila.
Grabe. What's happening?
Nakita niyo mga sibilyan? Instead na tumakbo o matakot, na una pang mag-video, gusto nilang uh, sila yung may spot report, no? Immediate na flash report tungkol dito sa kaganapan sa kanilang barangay. Believe ka talaga sa mga Boholano.
Ito ron. Bag, live.
So parang clearing operations na lang yan.
Tumba. Higda na, higda. Tumba, tumba, tumba. Woo!
So it appears na clearing operations na yon ang nangyayari doon. At uh, yung isa sa mga nasawi, no? Uh, meron dito at least tatlo ang nasawi. Merong anim na baril na nakuha, matataas na kalibre ng baril. Uh, merong uh, tatlo na nakilala na nasawi. Isa doon ay ang bagong abogada. Uh, twenty twenty-two uh, bar passer. Di umano. May nag-claim, no? Uh, sa Sambayanang Pilipino na page ay in-identify nila na si Attorney Cesista Hannah Joy, Hannah J. Adato Assist, uh, U P Cebu. Sa U P Cebu siya nag-graduate at uh, isang bagong abogada ay kasama doon sa nakikidigma laban sa mga sundalo ng forty-seventh Infantry Battalion at ng Bohol Provincial Police Office. Sa kasamang palad, meron dito tropa ng uh, P N P ang nagbuwis ng buhay uh, sa kanilang uh, pagsagawa ng uh, law enforcement operations laban dito sa mga teroristang N P A sa kanilang uh, uh, lugar dito sa may uh, Bohol, no? Uh, sa Bilar, Bohol. Ngunit ako, actually, no, nalulungkot ako na meron na namang nalinlang na isang kabataan na sumampa sa armadong kilusan. Hindi ito first time, napakarami na ng mga insidente na ang mga bata ay nahila nila sa tungo sa karahasan. Uh, nagpapakita ito na hindi tapos uh, ang effort natin uh, laban dito sa Marahas na mga pagkilos, uh, yung mga lumalaban sa gobyerno. Andyan sila sa loob ng eskwelahan at isa na namang patunay dito na mayroong abogado na nakuha na naman nila at uh, hindi lamang uh, hindi pa matagal yon, nung nakaraang taon may dalawang kabataan naman. Ang isa doon ay foster daughter ng uh, isa sa aking kasama sa Philip, dating uh, piloto sa Philippine Air Force. Ito na naman, may bago na naman. Uh, mabuti hindi namatay, uh, hindi namatay sa engkwentro yung ibang mga kabataan. Uh, ang effort natin ngayon ay paano talaga mabalik sila, no, tungo sa kanilang mga magulang doon sa mga pamilya nila. Kasi nilalayo sila sa kanilang pamilya at isinasama sila doon sa mga armadong grupo. Kita ninyo, ito yung resulta nun. Nakakalungkot. Um, pasintabi talaga sa mga magulang, ngunit uh, kailangan i-monitor natin ang mga kabataan nang hindi sila mapunta sa mga marahas na grupo. Gusto natin ay magkaisa ang lahat ng Pilipino tungo sa kapayapaan at kung ano yung solusyon sa mga suliraning panlipunan, dapat hindi ginamitan ng armas. Dahil kung ginagamitan ng armas, automatic ang tungkulin ng uh, puwersa ng Estado ay ipagtanggol yung mga mamamayang Pilipino laban doon sa kahit sinong gumagamit ng armas. Hindi maiwasan, hindi pwedeng tinapay ang ipangbato natin ng uh, uh, mga sundalo laban dyan sa gumagamit ng armas. Hindi applicable yung batuhin mo ng tinapay. Ngunit, gagamitan namin ng calibrated amount of force. Hindi kami natutuwa na mayroong namamatay na kapwa nating Pilipino dito sa mga karahasan. Bagkus ay uh, nakikiisa kami sa panawagan na magkaisa na tayong lahat na wala dapat mahila uh, sa mga marahas na grupo. Uh, kung totoo man ito na ang katauhan nitong isa sa nasawi na mga miyembro ng armadong grupo sa Bohol ay nakakalungkot na balita. No? Hindi dapat ito pinagbubunyi. Ngunit ikinalulungkot natin dahil kapwa Pilipino ang mga natutumba dito. Both sides, Pilipino versus Pilipino. Kaya pinapaabot din natin sa kanilang mga pamilya ang ating uh, pakikiramay. Ngunit uh, hindi ko sinasabing one hundred percent ay totoo itong post sa Sambayanang Pilipino hanggat hindi mismo yung kapamilya nila ang mag-confirm nito.
Dapat may official na confirmation. Uh, ang nakita lang natin ay mayroong mga isa sa mga namatay ay si Kamaya, babae, at mayroong nag-claim itong Sambayanang Pilipino, uh, isa doon ay si uh, Mister Arthur Tariman, uh, na ang ayon sa kanyang informante, ito ay si Attorney Hannah J. Cesista. So nakakalungkot na balita, uh, mga kaibigan, na meron na naman nasawi na magkababayan natin. Uh, sana ay uh, tapagtanggol sa mga naapi, ngunit napunta sa mali na landas. At iyon ay ang karahasan na isinusulong ng mga komunista. Ayun, uh, I hope magpagtulungan natin na mahinto na itong uh, mga pangre-recruit sa kabataan sa eskwelahan. Uh, wala talagang patutunguhan kung maradicalize sila at uh, mahila tungo doon sa mga armadong grupo na ilan na lamang na natitira sa buong kapuluan. kapuluan. Maraming salamat, magandang umaga sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.